Nandito naman po ang inyong kaibigan at kapatid na si Lolo Ben na naghahatid sa inyo ng araw-araw na kwento. Ngayong araw na ito, nahirapan ako mag-isip kung ano ikwento ko sa inyo eh. So, alam nyo, itong mga kinikwento ko sa inyo, wala akong kodigo, wala akong sinusulat, wala akong notebook o uh, nilalagay kung ano yung plano kong sasabihin ko sa inyo. Kung kusa na lang dumadating sa uh, pag-iisip ko kung ano yung topic na ilalahad at sasabihin ko sa inyo. At uh, alam nyo, naisip ko dito sa nangyari sa akin uh, four years ago dito sa social media. Alam nyo, yung social media, maraming uh, ginawang maganda and at the same time naman, eh, marami namang ginawang masama uh, sa mga tao at sa mga nag, nag-a-adapt or gumagamit ng social media. Alam niyo, before the lockdown, eh, dahil sa aking mga activities, eh, siyempre, nasasabi ko yung mga ginagawa ko, sasabi ko yung mga uh, schedule ng mga patakbo ko, and so on and so forth. So, nagkaroon ng isang organisasyon na create ko at ito ay yung mga magagaling na mananakbo dito sa ating uh, bansa. At uh, nag-create ako ng isang federation na ito ay bumubuo ng mga magagaling na ultra runners dito sa Pilipinas. At ito ang paraan kung uh, paano ko naipapadala at uh, nadadala ang ating magagaling na tumatakbo sa iba't ibang bansa. Ah, nag-start po ako nung uh, ganyang estilo nung ako'y nag-retire dahil ang gusto ko mai-promote ang uh, running as a form of uh, healthy lifestyle, and at the same time ito po ay uh, kailangan i-excel natin kasi ito ay uh, nagpapatibay at nagbibigay ng puri sa ating bansa kung tayo ay sumasali sa mga ibang kompetisyon sa labas ng bansa. So, ganun po yung uh, uh, goal at uh, uh, yung aking purpose noong panahon na yon. Pero ang nagka after, sabihin natin after ten years, isa-isa pong yung mga akala ko kaibigan ay uh, lumaban sa akin. <laughs> Ay, to the point na siniraan po ako sa social media. Ito yung uh, kung ano-anong chismis na pinapalabas nila. Ang mahirap dito eh maraming nakakabasa. So, hindi ko na patagalin ang uh, uh, pahabain yung kwento at sa pupunta sa uh, detalyado na bagay.
Nagkaroon po ako ng maraming bashers at karamihan dito sa mga bashers ko ay ito yung mga kaibigan na inimbita mo sa bahay mo, pinakain mo, dinala mo sa ibang bansa, uh, binigyan mo ng pribilehiyo at sila po ang priority sa aking mga uh, aking mga events. Eh, ewan ko nga ba, hindi mo lang sila napagbigyan dahil siyempre merong mga screening process yung mga dinadala ko sa ibang bansa. Hindi, dahil hindi sila qualified, yung iba, wala silang means para suportahan ng kanilang uh, pagbibiyahe abroad, eh, siniraan po tayo. So, na medyo na-affected din yung isang uh, kasama ko at kaibigan ko, at ang ginawa niya, eh, nag-file siya ng cyber uh, crime dito sa mga itong mga nagbabash sa amin. Kasi hindi lang ako ang binabash nila, kundi yung organisasyon na aking create, at nadamay po yung mga kaibigan ko na iba na wala naman silang ginagawa kundi mahal nila ang pagtatakbo. Kaya isang member ng aking uh, federation organization nag-file po ng kaso dito sa mga bashers namin. At uh, after three years, tumigil. The, the mere fact na nag-file kami ng kaso at ako yung main witness dahil ako ang isa sa mga inaatake ng mga itong mga bashers na ito, nag-file yung kaibigan ko ng uh, criminal case dito sa mga bashers namin. At nagkaroon po ng mga hearing at ako po ay isa sa mga witnesses. At uh, ayun po, at uh, tumigil na po yung pagbabash sa amin. At kami po ay nanalo doon sa sa kaso na yon. At uh, hindi ko na alam kung anong nangyari dito sa mga finailan namin ng kaso. So, yun lang po, uh, mahirap po yung ano dito sa social media. Merong mga positive at saka negative aspects ng uh, paggagamit ng uh, social media. Alam niyo kung meron kayong prino-promote, dahan-dahan lang po kayo at uh, alam niyo hindi lahat ng uh, followers nyo o members nyo ay kaibigan. Yung mga iba dyan, naiinggit. Ha? Yung kasi ang number one sakit natin, akala nila, ang ginadjudge nila sa atin ay very successful yung ating organization to the point na akala nila kumikita tayo. Pero hindi, hindi po totoo yan. Ako nga mismo ang uh, uh, nagsusupport dito galing sa aking bulsa. Kalaan ninyo, Yung mga atleta na pinapadala ko at dinadala ko sa, sa iba't bansa, eh, uh, ako pa ang nagbabayad ng accommodation nila at saka yung iba, yung pagkain nila doon dahil hindi naman sapat po yung support na binibigay ng federation dahil kakaunti lang po yung ano, yung uh, binibigay na suporta. Eh kung minsan lang eh two hundred dollars lang for the whole the whole team. Eh yung members ng team mo eh anim, tatlong lalaki, tatlong babae. Pagkatapos bibigyan ka lang ng two hundred dollars. Hindi lang yon. Yung dollars na yon eh hindi U S dollars, kundi Taiwanese dollars. So akala ng mga tao ito eh dahil alam nyo na hindi sila uh, hindi sila qualified, eh sisirayan ka na ng uh, inyong mga hangarin. Kaya mula noon uh, nag-slow down na ako sa aking activities ng uh, running at uh, kinoncentrate ko na lang sa sarili ko, being staying healthy, mag-exercise ka araw-araw, at positive palagi ang sinasabi sa dito sa uh, aking mga social social uh, media contents. So kung mapapansin nyo yung aking mga Facebook, Twitter, uh, Instagram account at dito sa YouTube channel, pinopromote ko po yung positive aspects. Pero itong episode na ito, gusto ko lang malaman ninyo na may mga negative aspects na nangyayari dito sa social media. Lalong-lalo na sa mga sa Facebook, sa Twitter. Ay, grabe po sa Twitter. Talaga pong uh, labanan po ng uh, murahan doon, bashing, at saka kabastusan. So, ako lang naman eh, naglalurk o nagbabasa lang doon. Pero dito sa YouTube channel, mas maganda itong, itong platform na ito dahil nasasabi mo yung gusto mo at uh, hindi ka lang magmumura, maayos lang yung uh, pagbibigay mo ng information. Ito ay nakakashare ng information at nakakashare din ng kwento, kwentong-kwento ng ibang tao dito sa mundo. Kaya ito nga, nagko-concentrate ako sa kwento ng isang retiree at isang uh, pensionado at senior citizen dito sa Pilipinas dahil ito ang nakikita kong buhay. Uh, totoo na meron akong means na to support myself, pero ito ay hindi naman lahat eh naghihirap. Marami naman dyan yung mga, mga meron din kakayahan na uh, simple lang ang buhay. Alam niyo, Marami akong kilala mga mayayaman dyan, pero pag tignan mo sa itsura at saka galaw nila, eh, simple lang at wala kang marinig na complain or negative sa kanila at good vibes palagi, palagi ang sinasabi. Yun po ang gusto kong i-impart or i-sabihin sa inyo dahil ay kakaunti na lang ang uh, number of years natin dito sa mundo at uh, dapat hindi na, wala na dapat yung mga negative na yan, positive palagi. At huwag kayong maka, magpa-epekto dito sa mga puli, politics, yung mga galit ng tao. Ay promote natin yung positive. Uh, positive na pag-iisip at siyempre yung uh, pagsishare ng information. At isa pa, dapat magiging inspirasyon tayo sa mga ibang tao dahil ito ay unti-unti nakakapagpabago ng pag-iisip or mindset ng isang tao. Pag meron silang nakikita, nire-relate nila yung kanilang buhay sa buhay ng isang tao, nakikita nila na walang, walang problema, easy-easy lang, at uh, ayos ang pamumuhay. Eh siyempre pumapasok din sa isipan nila na dapat gayahin ko ito, ito ang dapat kong gawin. At alam niyo, hindi pa huli ng lahat kung gusto niyo magbago ng inyong ugali. Uh, so, yun lang po ang kwento ko ngayong araw na ito at uh, sana nagustuhan niyo itong kwento ko. Uh, bukas po ulit, babalik ang inyong Lolo Ben para magbibigay sa inyo ng kwento dito sa YouTube channel na ito. Salamat po sa papanood at pakikinig ng aking video content. Thank you! Salamat! At shout out sa aking mga subscribers. Yung kaibigan ko na Tagalingayen, huwag kang mag-alala. At uh, maghahanap tayo kung meron pa tayong uh, libro tungkol sa pagmamasahe sa aking library. Alam niyo, yung library ko nasa Manila kasi, kaya wala dito sa aking farm. So maghahanap po tayo ng libro para uh, may feedback ko sa inyo kung meron o wala dito sa aking mga araw-araw na video. Salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. Bye!